Good morning guys. So, andito tayo ngayon sa tinatambayan namin sa airport. Dito ko malapit sa ano, sa C R. Ito may ano kami, portable na C R. So, tingnan niyo yung damit ko. Ayan. Proud Filipino. Ano to eh, uniform namin to ng aming class, class Maragtas. So, shout out sa <laughs> mga classmate ko dyan. Class Maragtas. So, nakapila tayo ngayon. Nasa eleven to fifteen pa ako. So, may nag-message sa akin, sabi niya, ah, Kuya, kailangan ba talaga may sasakyan ka dito sa U S? Oh, hindi, hindi, hindi kailangan may sasakyan ka dito sa U S. Ah, kung ako, hindi, hindi ako bibili. Kaso nga lang, mayabang ako kaya kumuha kami ng sasakyan. Payabangan lang kasi dito sa, ano, eh, sa Amerika. <laughs> So, hindi, hindi mo kailangan kumuha kung, kung gusto mo magtipid, di mo kailangan kumuha. Kasi dami ng ano dito eh. Dami ng more, uh, mode of uh, transportation. May Uber, may Lyft, tsaka may bus. Yung problema lang dito sa amin, sa Las Vegas, sa Nevada, uh, wala masyadong taxi. So, yun yung maging mode of transport mo, yung Lyft, Uber. Uh, kung gusto mo namang tumipid, may bus. So, kailangan mo kumuha ng sasakyan. So, hindi, hindi, hindi naman pwede. Sa amin, yabang lang to, no? Um, pinilit ko lang yung asawa ko na kumuha kami ng sasakyan. <laughs> Yun nga lang, uh, kung araw-araw ko na sa trabaho, halimbawa, yung papunta mo is uh, fifteen dollars, so balikan thirty. Yun, gagastusin mo yun, thirty dollars per day. So sa five days, one fifty. So times mo sa four, magkano? Yung gastusin mo sa isang buwan. So nakatipid ka, di ba? Sa Uber tsaka Lyft. Kung halimbawa, kung gusto mo lalong tumipid, uh, sumakay ka ng bus. Kasi yung bus dito, yung uh, pupuntahan mo na halimbawa ten minutes lang sa Uber at saka sa Lyft, uh, sa bus, yung pamasahe sa bus yata three dollars lang o five. Mura yung sa bus pag uh, mag-bus uh, ka. Yun nga lang, bago ka makarating doon, naabutin ka ng mahigit isang oras sa ten minutes mo na ano, na travel. Kaya hindi mo kailangan, kung nandito ka, hindi mo kailangan kumuha ng sasakyan sa Amerika. Kasi dami <laughs> namang ano eh, dami namang uh, uh, transpo dito eh. May Lyft naman, may Uber. Sa ibang state siguro may taxi. Uh, kung gusto mong gumastos, di huwag kang kumuha. <laughs> Oh, yun lang. Uh, ayaw mong kumuha ng sasakyan, nagtitipid ka, eh baka doon ka rin na uh, papagastos. Di biro lang yung yung sasakyan kasi dito sa Amerika is ano eh. So, sa atin, uh, once uh, once lang dito parang needs na nila eh. Parang necessity na. So kailangan mo mag kailangan mong kumuha talaga ng sasakyan dito sa Amerika kung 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 kami lang. Kung sa amin lang ano na idea is uh, unang-una kasi uh, pag may sasakyan ka, um, magkano lang naman sasakyan mo pag kumuha ka ng sedan, nasa five hundred o palagay na lang natin five, five fifty o six hundred pa yung buwanan mo. Uh, kasama insurance, nasa eight hundred, palagay mo seven hundred. So kung uh, gumagastos ka sa ano, sa Lyft at Uber ng six hundred per month, ito dagdagan mo lang ng insurance, lahat ng kaya mong puntahan pwede mo puntahan. Tsaka ano, komportable ka kasi may sarili kang sasakyan anytime. Kung may pupuntahan ka, pwede kang pumunta kahit saan. Uh, punta ka ng uh, Walmart, uh, kasi hindi naman hindi naman trabaho lang ginagastusan mo eh. Paano pag uh, mag-grocery ka, di ba? So, uh, yun lang. Kaya dito, uh, halos lahat ng tao dito may sasakyan sa ano, sa Amerika, kahit yung mga, mga teenager nga eh. So, mas medyo makatipid ka o makagastos ka ng konti. Eh, pero at least, uh, ang comfort naman is uh, kahit saan ka pumunta, uh, sasakyan mo dala mo. Uh, anytime wala kang problemahin. Kasi paano pag pumunta kayo ng ibang state, uh, gumala kayo, alangan namang mag-Uber ka, di ba, papunta doon. So, yun lang guys, uh, uh, sa amin is uh, need mo talaga yung may sasakyan ka dito, lalo na pag may pamilya ka. So kailangan kasi pag may pamilya ka, uh, iba na yung ano eh, iba na yung gastos eh. So ano pa? <clears throat> So kaya magagamit mo siya mag-travel, magagamit mo siya pang araw-araw. Tsaka anytime kung may mga dala ka na ano, uh, malagay mo siya sa ano. So, pero ang pinaka-importante dyan is uh, komportable ka kasi hindi mo na kailangan maghintay ng Uber o Lyft. Anytime, anong oras kung gusto mo, kung saan ka pupunta, yung sasakyan is uh, magagamit mo talaga. So, kung nakamura ka sa Uber o Lyft, Dumagdag ka lang ng konti sa ano, sa sasakyan dahil may insurance. At least yung point dun is uh, komportable ka tsaka ano, uh, anytime kung saan ka gusto mong pumunta. Example kami, mahilig kami mag-travel. So pumupunta kami ng ibang state pag summer o di kaya December. So mas maganda na ano, may sarili kang sasakyan. Mahirap naman kasi na ano eh, kung example sa kaibigan mo may sasakyan siya, nakikisakay ka lang. So not all the time uh, sasama ka nila, di ba? Saka paano pag may mga bagahe na sila, may mga ano. So okay lang yun kung malaking sasakyan nila at saka isang bahay lang kayo. So every time na gagala sila, sasama ka, okay lang yun. May mga ano din naman, may mga instances din naman na okay na walang kang sasakyan kung uh, kasamaan mo is meron. So mag-ano ka na lang doon. Ang tawag nila dito sa amin is eh, parang ano ba tan? Parang ikaw na mag ano, hatid sundo kasama, magbabayad na lang sa'yo. Yung ganun. <clears throat> So ano pa, wala. Wala na, yun lang. Uh, mas ano ka, mas mas uh, okay na may sasakyan ka dito sa Amerika. So, any info? <laughs> Wala, wala na akong masabi. So, example na example pala, pag gusto mo ring magano, katulad nito, magbiyahe ka na gusto mo kumita ng part-time, ah, gusto mo mag-Lyft, mag-Uber, so pwedeng pwede kasi sasakyan mo yung uh, sa'yo na yung sasakyan mo, di ba? So, after five uh, years, pag naano mo na, pwede mo ibenta, pwede mong palitan. So, yun lang guys.